Hello mga ka-health! Hi sa inyong lahat! Welcome back sa channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang food debate na matagal nang pinag-uusapan. Fresh o frozen? Alin nga ba ang mas maganda? Kung gulay, prutas o kahit karne? Napakaraming haka-haka at opinyon tungkol dito. Kaya ngayon, lilinawin natin ang mga bagay-bagay gamit ang mga facts para makagawa tayo ng pinakamahusay na desisyon para sa inyo at sa inyong pamilya. Simulan na natin. Pag-unawa sa fresh o frozen. Unahin natin kung anong ibig sabihin ng fresh at frozen na pagkain. Kapag sinabing fresh, ito ay ang mga produkto na kaani-ani lang at hindi pa pinoproseso sa kahit anong paraan. Frozen naman ay ang mga produktong inaani sa kanilang pinakamataas na kalidad at pagkatapos ay ini-freeze para mapanatili ang nutrients at lasa. Pero alin nga ba talaga ang mas maganda? Tara, tignan natin ang nutrisyon, lasa, convenience at presyo. Simulan natin sa nutrisyon. Marami ang naniniwala na laging mas masustansya ang fresh na pagkain dahil direkta ito mula sa taniman o bukid. Pero ito ang katotohanan. Ang mga prutas at gulay ay nagsisimulang mawalan ng nutrients mula sa oras na sila ay anihin. Kapag dinala na mula sa bukid papunta sa tindahan at ating mga plato, may nawawala ng nutrisyon. Sa frozen foods naman, kadalasan itong flash frozen pagkatapos anihin, kaya nala-lock in ang karamihan sa nutrients. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang frozen vegetables ay maaaring kasing sustansya kung hindi mas sustansya kaysa sa fresh produce, lalo na kung ang fresh produce ay matagal nang nakaimbak. Kaya pagdating sa vitamins at minerals, tabla o panalo pa ang mga frozen, lalo na kung ang mga fresh produce mo ay hindi na talaga sariwa pag kinain mo. Ngayon naman, usapang lasa at texture. Kadalasan, panalo ang fresh dahil sa sanay na tayo sa malutong na kagat at juicy na lasa nito. Pero ang frozen produce ay pwede ring magustuhan ang lasa, lalo na kung tama ang luto. Ang freezing process ay maaaring magbago ng texture tulad ng strawberries na nagiging medyo malambot na kapag na-thaw. Pero para sa spinach, broccoli at peas, halos walang pagbabago sa texture. Ang frozen fruits ay sobrang ganda rin sa smoothies, oatmeal at desserts kung saan hindi halata ang texture change.
Kaya sa lasa, depende ito sa dish. Mas okay ang fresh para sa salads, pero ang frozen ay mahusay pa para sa lutuan. Pagdating naman sa convenience, malaking tipid sa oras ang frozen foods. Pre-wash, pre-cut at ready to go na mula sa freezer. At hindi mo na kailangang mag-alala na mabilis itong masira. Ito ang perpekto para sa mga abalang araw kung saan wala kang oras mag-prepare. Ang fresh produce naman ay nangangailangan ng kaunting effort sa paghuhugas, paggupit at minsan pagbabalat. Pero maganda ito kung enjoy mo ang preparation process at gusto mong pumili ng ingredients bago maluto. Kaya sa convenience, panalo ang frozen. Dagdag pa, pwede kang bumili ng frozen foods na maramihan. Kaya praktikal ito kung mahilig kang mag-meal prep o gusto mong mga may naka-stock para sa mabilisang pagkain. Sa wakas, usapang presyo. Mahal ang fresh produce, lalo na kung out of season ang bibilhin mo. Ang frozen foods ay kadalasang mas mura dahil sa mas matagal itong naiimbak. Kaya makikita mong mas mababa ang presyo ng frozen blueberries o spinach kumpara sa fresh. Kung nagtitipid ka, ang frozen ay magandang paraan para makuha ang mga prutas at gulay nang hindi nasisira ang budget mo. Ang totoo, walang isang sagot. Depende ito sa iyong priorities, lasa, presyo, convenience o nutrisyon. Ang fresh produce ay ideal kung gusto mo ng perpektong texture at lasa para sa ilang putahe. Pero ang frozen ay mahusay na pagpipilian kung budget-friendly, time-saving, at masustansya pa rin ang hanap mo. Para sa karamihan, ang mix ng fresh at frozen ang pinakamagandang paraan. Gamitin ang fresh para sa mga recipe kung saan mahalaga ang texture at frozen para sa convenience o budget-friendly na opsyon. Narito ang ilang mabisang tips para sa pamimili. Una, mamili ng seasonal. Kung bibili ng fresh, piliin ang prutas at gulay na nasa season para sa mas magandang kalidad at presyo. Pangalawa, basahin ang labels. Sa frozen, tiyaking walang dagdag na asin o asukal o preservatives. Pangatlo, mag-stock ng maayos. Ang frozen veggies ay mahusay na panatilihin para sa mabilis at masustansyang pagkain kahit anong araw. At ayan na, fresh versus frozen. Ipaalam sa akin sa comments kung ano ang mga gusto mo o kung may mga specific na pagkain kang gustong ipa-compare sa susunod. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang food tips and tricks. At magkita-kita tayo sa susunod. Salamat sa panonood mga ka-health. Paalam!